Pupunta tayo ngayon, biglaan to guys ha. Pupunta tayo sa ating tindahan. Ito, nandito ako ngayon sa office ko. Bigla tayong lalabas ngayon, magla-live tayo kasi sabi nila, wala na daw kumakain sa Diwata Pares. Pero tingnan natin kung totoo bang ang sinasabi ng mga ito. Biglaan to ha, hindi ko alam kung anong itsura doon. So ito yung pinto. Lalabas ako. Let's go! Titingnan natin kung may kumakain ba o wala. Kasi hindi ko rin alam kasi kagigising ko lang eh. Tapos buti nga naagaw ko yung corona oh. Hindi ko akalain talaga na maagaw ko itong corona ngayong umagang ito.
Yung may-ari ng corona, tutulog na
Nasaan na kayang may-ari ng corona? Buti natulog kayo nakuha ko. <laughs> Ayan. Mayroon pa naman pala, Diyos ko. Akala ko naman talaga wala na. May mga kumakain, dami. Are you ready? O, di ba? Mayroon naman pala. Akala ko wala. Diyos ko. Kuya, anong masasabi mo?
Solve!
Maganda ba ako?
Ah, talaga?
Pwede bang pakis? <laughs> Ay, ano yun?
Sir, sir, mag...
Picture, picture.
Galing pa kami Gensan.
Ayan ha. O, shout out ka muna. Naka-live tayo. Ayan po ang Diwata Pares for today's video. Time check tayo. Alas otso singkwenta ng umaga.
Dali, dali.
Ayan. Live tayo ngayon ha.
Thank you.
Ang petsa ngayon ay July seven, twenty twenty-four. So, maraming lumalaps.
Hi, madam.
Siyempre, ikutan natin sila. Ayan, picture-picture muna. O, di ba? Maraming salamat guys sa naagaw ko yung corona.
Ang corona ni Idol.
Ayan, kung hindi dahil sa inyong mga suporta.
Yeah, thank you.
Hindi ho, picture-picture.
Hi.
Picture-picture. Oops, picture-picture. Mm.
Sorry.
O, ikot tayo. Ayan, sa mga bata muna. Mamaya na mga basher, magpa-picture.
Thank you, Diwata.
Thank you po. So, ayan guys, ang kaganapan ngayon dito sa Diwata Pares. Kuya, hindi naka-on.
Madam.
<laughs> Ang video mo hindi naka-on, kuya. Ano, picture, sige, go.
Excited maka ano eh. Maka selfie yan.
Thank you.
Hello.
Thank you po.
Ano, Miss Diwata, oh, thank you ah, thank you.
Aray.
Thank you.
Diwata.
Ah, di ba?
Yes.
Pak, oh.
Ayan oh.
Mm, Sige, pak.
Thank you.
Pak, wapak, lagapak. Mm.
Thank you. Idol, picture lang, Idol. One, two.
Sige, picture, picture. Picture, picture muna ha, bago mag-flex ng tindahan. Kasi ang daming picture.
Thank you.
Magkamukha talaga tayo.
Tida, magkamukha tayo, sabi mo, magkamukha tayo. Mother, papayag ka, magkamukha daw kami. Nanay ko nanonood ngayon, papayag ka, nay, magkamukha daw kami, oh. Para magkamukha nga, no? <laughs> Char lang.
Dali na ga, picture ga.
Si, si, si Tita Diwata.
Oh, ganda naman ng ano.
Ah, si Tita Diwata. Picture kami ni Tita Diwata. Thank you. Thank you very much.
Okay, thank you very much.
Ay, last.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Madam.
Thank you.
Ayun, nakuha din maganda. Maraming salamat po.
Okay.
Thank you, ang ganda mo, Diwata.
Hello, shout out. Picture lang ha, bawal akong i-kiss. Magagalit si mother, picture lang tayo.
Tara, pre, dito ka nga. Shoutout kay Mama.
Mama, shout out daw mama.
Shoutout sa nanay ko, guys. Shoutout sa'yo, ma. Namimiss ko na yung nanay ko. Shoutout kay John Liner Caridad.
John Liner Caridad, shout out. Sino ba yon? Sino ba yon? Magtatago ka.
Boss. Ang ganda niyo.
Ay, pera usog. Maganda raw ako, baka mausog mo ako ha. Picture dali. Mm, back. Mm, ganda. Mm, picture, di ba? Ganda. Sige. Banat. Oh, di ba? Ayan, nakita nyo na kaganapan sa Diwata Pares Overload. Ngayon naman, dito naman tayo. Back to you. <laughs> Ayan, pinakita ko lang sa inyo ha. So, ibig sabihin, hindi totoo ang chismis. Hello, shout out.
Shout out po.
Kaway ka naman dyan, oh. Shout out. Shout out sa mga viewers.
Hello po sa mga viewers po niyan.
<clears throat> Good morning, everyone. So yon ang kaganapan sa ating Diwata Pares Overload. Ang ating uh, date ngayon ay <clears throat> Sunday, July seven, eight fifty-nine A M twenty twenty-four. So, maliwanag na hindi siya taping, live siya. Hindi siya repost. So, ibig sabihin, ngayong araw na ito, inyong napanood ng live ang kaganapan dito sa Diwata Pares. Maria Dolores, shout out, good morning from Saudi Riyadh. Shout out sa pamilya ko dyan sa Pinas, Hipolito and Berbana family. God bless. Mag-ingat po kayo, Ma'am Maria Dolores. And shout out to your family.
Shout out na lang sa ating mga live, sa ating mga viewers, sa ating mga Erwin de Ramos Balbuena, mayaman na imo pinsan, kabayan, kita adi pa kita ha ubos. O M G. Is that Japanese word? No mo arigato gozaimasu, Japan.
Thailand, Thailand.
Genki desu ka? Tsala pa pa chua ka ka pe pe. <laughs> Sawadika kapungka Thailand. Kapungka. Jenas, padalhan mo ng friend request si Miss Catherine Sanders. God bless po sa ating lahat and happy Sunday everyone. Have a blessed Sunday to all of you guys.
Lakas ng kain eh.
Kunting sundot, winay, akin ang puso mo. Miguel, shout out, I don't want watching from Bulacan, sabi ni Andrea Gabiana Fernandez. Hello madam, shout out sa iyo. And of course, shout out kay Choi Espero. Thank you so much and shout out sa iyo. Ana Lignal Inalpi, shout out. Ana Lignal Inalpi, padalhan mo ng friend request si Miss Catherine Sanders. F X, tulungan kanya. Mapagawa ako ng sarili. What is that? Pagawa ko ng sariling bahay, may grocery din ako through her company. Hi Idol, shout out from pamilya ko sa Antique. Sabi ni Chire Sarbanto Santiago. Shout out sa mga taga Antique. And of course, shout out kay Dre Adrian Yoto. Oh my God, thank you so much for giving me gift. Giving me stars, Adrian. Maraming salamat sa iyo, Utoy. <laughs>
Carmelita Pinas, watching from Greece, shout out.
Thank you, Utoy, ha. Sinindan mo ako ng gift and I really appreciate it for that. Thank you so much and good morning.
Uminom pala kayo kagabi. Ano ba?
Siya lang. Bawal ako mag-inom, buntis ako, Papa Ben. Masilan ako magbuntis, sabi ng doktor. Walmar Natamtag, Kibit, shout out, good morning, Diwata from Las Piñas. Jeannie Cebu Vlog, shout out. And of course, shout out kay Michael Salerti. Shout out Diwata, buhay ko pa, shout out. Ano ba yan? Unsa man niya imong gisulti? Oy, di na mabasa kay gi ano. Di ana man sa mabilis.
Shout out from San Fernando, La Union, sabi ni Melvin All Q L.
Benji W.
As a trader, shout out.
Benji Ram.
And of course, shout out kay Adrian Tuyo, A K A Utoy. Shout out. Wow, Rina ng Summer, thank you so much. At syempre, di ba, nagpapasalamat ako ngayong umagang ito dahil hindi ko akalain talaga na sa akin mapupunta ang koronang ito. Hindi ko talaga siya ini-expect. <laughs> Thank you, Equiset, for my crown. Idol Diwata, Lilith Martinez, shout out. Watching from Santa Cruz, Manila, sabi ni M J Samson. Jen Chini Chu, watching live Roxas, thank you so much. Maupay, Kabayan Diwata, have a nice Sunday, everyone. Gusto nyo kumanta ako, guys? Yes or no?